Santo para sa inyong ngalan sa mahan. po sa Espiritu Santo. Kaya kung ikaw, ginawang Diyos, kung ibuat na lang kabuatan, pinaki si mong anak at pinaki ka niya. isang dam na natin as yung Tugot yung mong bendisyon ni mga sakinan. Bendisyon ni sila, usad sila na magamit ni niya. Kaya huwag itugot na mag sila. Mag-agmal o mag sa ubang Kami tao. Gamito ng kanila kanil. Halang simong mong tungogog halang alang, alang sa kayuhan kalagaran silang pagkalingon sa uban Setianomus Yesus. Kenalan sama hal sana Spiritus Santo. Selamat dan selamat, selamat. Gimana nih? Kan ya